So pag sa mga pasyente naman na nagda-dialysis na, ang advice ko, unang-una, kailangan sundan nila yung schedule ng dialysis. Kasi yun ang isang common problem din, no, sa Pilipinas dahil nga hindi one hundred percent subsidized. So minsan pag nagkulang ng pera, medyo namumove yung two times, three times a week, nagiging once a week na lang, o nagiging as needed pag nahirapan na huminga, saka pupunta ng dialysis. Ah, delikado po yun. Kasi anytime, baka hindi na kayo umabot sa next dialysis. Baka bigla kayo ma-emergency. Eventually, it turns out to be more expensive kung madalas kayo na-emergency. So, mas maganda na yung sundan nyo yung schedule na binigay sa inyo. Tapos, sundan nyo rin yung instruction. Sa mga nagda-dialysis naman, as far as diet is concerned, medyo mas liberal na. No, hindi na ganun kadami yung bawal. Ang pinaka-importanteng bawal pa rin, of course, yung maalat. Kasi mag-retain sila, mamamanas sila, mahirapan sila huminga. Pero yung sa meat product, sa mga ibang pagkain, ina-allow na namin silang kumain kasi natatanggal naman sa dialysis yung mga ibang waste. Eh. No? And we don't want them to become malnourished. Nakita na, nakita kasi sa mga pag-aaral na pag yung naging malnourished ang isang dialysis patient, mas lalong umiiksi ang buhay kaysa hayaan mo silang kumain. Na basta hindi lang yung maalat. Sabihin, hindi sila nagmamanas. Hindi sila pwede mag-abuse din sa fluid, sa tubig, sa mga ganon na iniinom kasi mag- magre-retain. Okay? Uh, tapos ang siguro pang isang advice ay uh, patuloy nilang alagaan yung katawan nila kasi ang nagiging number one cause of death ng mga nagda-dialysis ay yung heart, cardiovascular disease. So, nagka-heart attack, na-stroke. Kasi siyempre, umiidad pa rin yung parte ng katawan, yung ibang parte ng katawan ng pasyente. Ang naa-address lang naman ng dialysis yung nawalang kidney function eh. So, kailangan alagaan pa rin nila yung overall health nila. Hindi lang sila nakatutok kumbaga sa kidney. Bantayan din nila yung kung may diabetes pa sila, kung may high blood pa sila. Bantayan pa rin nila yun kasi yung puso nila bibigay. Okay?